Guys, it's your Tito and naninibago pa din ako. Anyway, so meron akong sinabi around May nung gumawa ako ng video. Dati, bumibili pa ako sa beach shop, manifest ako na one day magiging Charriol yan. Ngayon, minamanifest ko naman, one day magiging Cartier yan. Cartier yan. Nandito na tayo sa loob ng Cartier. Siyempre, hindi tayo pwede masyado maingay dito. And si Glenn, may naman bubudol sa atin today. Okay, so suot ko pa yung Charriol na sinasabi ko sa inyong minamanifest ko na maging Cartier. Guys, ano tawag dito, bro?
Pa-feel mo sa kanya yung
Trinity cord bracelet.
Trinity Cord. Guys, Green love. So, pwede kong palitan.
You can change the color of the cord anytime.
Yeah.
Let me get this straight. So, if you buy one of these, pwede mong palitan yung kulay string anytime you want. Ito lang talaga yung sayo. Kasi ito, pwede mong palitan ng palitan. Legit, ayan lahat ng colors.
Ito sir ang colors po na available natin.
Maganda gray or black. Black muna para talaga ano. So magbo-black muna tayo. Uh, neutral na neutral. Manifestation works. From bead shop to Charriol. Ngayon, nasa Cartier na tayo. So, tuloy-tuloy lang. Sipag lang ng magsipag. Malay nyo naman kung saan tayo aabot, diba? Talagang literal. Sinabi ko, minamanifest ko, magiging Cartier to at some point. It's more of the accomplishment talaga ang sinishare ko sa inyo, showing you guys that it's possible. Since naniniwala na lang din tayo sa manifestation, hindi ko talaga siya dinadoubt. Ano tawag dito, miss?
Just on clue po, sir.
Grabe. Kano yung ganon, yung white gold? Without the diamonds.
Mas five hundred twenty-six.
five hundred twenty-six thousand without the diamonds.
Kasi meron.
Hindi na ako nagda-doubt ng manifestation. So, it's only crazy until it's done. Until you do it. So, ngayon it's crazy. But crazy din naman dati yung may Trinity cord ako ngayon, di ba?
And then, ask ko lang kung may S S I
So, magtatrabaho lang tayo na magtatrabaho. Bahala na. Ito na yung minanifest natin. Yung tayo nun.
Congrats.
Alala mo yung video na yun? Grabe.
Congrats, you did it. Mm-hmm.
So, there's a...
Thank you very much. We did it, guys! Glenn, thank you very much. Thank you.
Thank you po, sir.
Sa mga dadaan dito ng Cartier Greenbelt, hanapin niyo si Glenn, ha? Thank you very much sa inyo lahat, ha? Alam niyo naman, lahat ng accomplishment natin, kasama kayo. Alright? Huwag magtipid, magsipag. Ang pera hindi lalapit. Hirap muna bago ginhawa. Manifestation is real. Peace and love, follow for more.